Maulan na hapon po sa ating lahat guys. Bibisitahin ko po yung aking tanim na pichay. Ay, mustasa pala. Hindi na siya gaano guys lumaki. Gawa ng laging naulan para siyang nabubulok. Tapos nakain pa ng alaga naming rabbit. Ayan guys. So, ayan, kinain ng rabbit yung talbos niya. Kaya ganyan na yung itsura niya. Yung rabbit namin, itsura ng rabbit <laughs> namin guys. So kakaawa. Ayan. Pati yung kangkong guys, inuutay ng rabbit. Kinakain. Ari lang ang nandini sa gulong ay ang tinanim ni Angelica. Ayan. Medyo malaki na. Ayan yung mga halaman namin guys. Tapos yung okra naman ari. Malapit na rin siyang magbunga. Tapos yung mga spinach guys, mataba siya. Tapos yung aming rabbit oh. Ano rabbit? Naging tugluyin na. Tsaka yung unang-una kong tanim na okra guys, sisilipin ko baka meron na siyang bunga. Tabi dyan! Kulit naman ng aming asong ori. Ayan, natumba. Ayun, meron na nga siyang bunga guys. Ayan, oh. Nag-iisa. Natumba naman ari. Kailangan tukuran. Tukuran ko. So parang kailan ko lang yan tinanim guys. Ayan oh. Pwede na siyang ano. Yung aking kamuti naman din sa looban ay hindi ko na naano. Gawa ng laging naulan guys. Ayan, medyo mahahangin.
Pasok lang ako din sa looban. Ayan, medyo malinis ka. Gawa ng kinater ng asawa ko kanina guys. Medyo tumila yung ulan. Kinater niya kaya hindi gaano masukal. Ayan, ang aking tanim na balinghoy. Bumirig na. Naku, natumba na. Ano kaya tong aking kamuting are? Meron na kaya ring laman? Ano mo yung aking mga pinya o na tinanim guys. Ayan, malapit na siyang mahinog. Ari naman ay yan, hinog na. Ayan. Kaso ang liit. Ayan mo, hinog na siya. Ang aking kamuti. Ilang araw din akong hindi nakapag-upload ng aking video guys. Gawa ng minsan hindi ko maintindihan ang aking katawan. Ayan. May laman na kayang aking kamuting aray. Wala lang akong pang ano, panghukay. Ayun, pinya guys. Oh, hinog na siya. Ayan, hinog na. Aray. Oh, ang sakit. Ang kinuha ko. Isang ano lang, isang tawag nire. Isang samuka lang, <laughs> maliit. Ari pang isa. Ayan. Ayan, dalawang pinyang maliit ang nakuha. Nakakatuwa guys yung ano, yung puno ng paminta na Taiwan. Ang dami niyang bulaklak. Ang daming lamok. Ayun, malapit ko na rin mapakinabangan yung aking kamuting tinanim. At bukas guys, ako ay papasok na sa trabaho. Ako'y tuwang-tuwa sa aking pinyang nakuhang dalawang malinggit.